Nagiging dagat ang kalsada. Dagat na ba dinadaanan natin o kalsada pa to? Mare, ingat ha. Open mo na yung payong mo, Mare. Lumakas ng ulan. Ayan. Kami pa uwi na. Hmm. Para pong dagat ang daan. Ayan, oh. Nagbabaybay kami sa gilid. Ayan. Para pong dagat ang kalsada. Ayan po. Nagbabaybay na po kami sa gilid ng kalsada. Dahil akala sobrang lalim po ng tubig. Ayan. Kasi nagbabaybay po kami. Para pong, para ng dagat tong ano eh.
Ay, Diyos ko po, po talaga.
Ah, grabe.
Nakaka-stress.
<laughs> Nakakaano talaga to. Ayan. Yun agad. Ganun po kalalim ang tubig, guys. Sobra. Ayan. Ganun na po kalalim. Ayan, nagkabungguan na ata yung yung nangyari dun sa motor at sa kotse. Nagkasagian na. Ay, nako. Yun, tumirik na po yung motor. Ayan, tumirik na po yung motor. Hindi na po siya nakaandar. Kaya tulak-tulak na lang po ng driver. Ayan. Yan lang guys. Thanks for watching. Malapit.